Breaking news! Ang ikatlong aircraft carrier ng China, ang Fujian, ay nagsasagawa ng mooring test at patuloy na susulong sa pagtatayo nito ayon sa plano. Ang Chinese Ministry of National Defense, M O D, ay nagsiwalat noong Huwebes sa gitna ng mga haka-haka ng mga ulat ng dayuhang media na nagsasabi na ang Fujian ay sinubukan kamakailan ang kanyang electromagnetic catapult sistemang may pagsubok na sasakyan bilang paghahanda sa nalalapit nitong unang paglalayag. Layunin ng mga mooring test na suriin ang pagiging kumpleto at pagiging maaasahan ng gusali at konstruksyon ng katawan ng barko. Ang propulsion system, ang mekanikal na kagamitan, ang mga dekuryenteng kagamitan at iba pang kagamitan, at gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos upang matiyak na makakalayag ang barko. Kapag natapos na ang mga mooring test, maaaring magsimula ang navigation tests o sea trials para maprotektahan ang soberanya ng China. Ang Fujian, ang pangkalahatang pangatlong aircraft carrier para sa Chinese Navy, ay nagsimula ng konstruksyon ilang oras bago ang two thousand eighteen nang makita ang unang malalaking module sa builder na Jiangnan sa Shanghai. Ang barko ay inilunsad mula sa dry dock kung saan ginanap ang karamihan sa pagpupulong noong Hunyo twenty twenty-two. Mula noon ay nagpatuloy ang pag-aayos ng trabaho sa isang palanggana kung saan lumipat si Fujian pagkatapos ng kanyang paglulunsad. Ang supercarrier na nagpapalipat-lipat ng higit sa eighty thousand tonelada sa haba na humigit kumulang three hundred sixteen metro ay ang unang catapult-equipped aircraft carrier. Ipinahiwatig ng mga pagsusuri sa Fujian na sa unang pagkakataon, ang mga electromagnetic catapult at arresting device ay nilagyan sa isang Chinese aircraft carrier. Sinabi niya na ito ay isang bago at komplikadong teknolohiya na nangangailangan ng pagsubok sa panahon ng mga pagsubok sa pagpupugal bago ang mga pagsubok sa nabigasyon. Binanggit ang isang video na na-record mula sa isang eroplano na lumilipad sa mga pasilidad ng shipyard sa Shanghai kung saan ang carrier ay kasalukuyang nakalagay at sinubukan ang kanyang catapult aircraft launch system. Ang paglulunsad ng mga pansubok na sasakyan ay maaaring suriin ang mga parameter ng mga catapult kabilang ang kapangyarihan at akselerasyon na magbibigay ng mga base para sa Fujian upang tuluyang mag-host ng aircraft takeoff at landing test sa mga pagsubok sa nabigasyon sa hinaharap. Sinabi ng mga eksperto na karaniwang Susuriin ng mga pagsusuri sa nabigasyon ang mga subsystem ng barkong pandigma kabilang ang propulsyon, radar, komunikasyon, armas, aviation at catapult system sa dagat. Karaniwan, ang mga pagsubok sa dagat para sa mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ay tumatagal ng humigit kumulang isang taon at dahil ang Fujian ay nagtatampok ng maraming bagong teknolohiya, hindi maitatanggi na ang pagsubok nito ay maaaring mas mahaba kaysa sa unang domestic na binuong carrier ng China, ang Shandong. Ang China ay mayroong dalawang operational aircraft carrier. Ang Liaoning ay isang binagong Soviet Kuznetsov-class carrier na na-commissioned noong two thousand twelve. Ang Shandong, ang unang domestically built carrier ng China, ay pumasok sa serbisyo noong two thousand nineteen at ang pangatlo ay ang Fujian.